Hello mga eighteens, good news tayo. thirty million views na ang Gento sa YouTube ng S B nineteen. Wala pang uh, kalahating taon, naging thirty million views na and counting. four months pa lang yan. At ang kanilang uh, Wish Bus na Gento performance ay seven point six million and counting sa three months pa lang. Kaya naman, congratulations again, thirty million views na. Keep on watching mga eighteens hanggang aabot ng fifty million views at one hundred million views sa wala pang isang taon. Kaya naman, congratulations S B nineteen at maraming salamat YouTube at mga eighteens na walang sawang sumusuporta sa S B nineteen at sa aking channel. Maraming salamat hanggang sa muling update.